Good morning. Walang data sa loob ng bahay kaya dito tayo sa ilalim ng langka. <laughs> Mga kababayan, itong issue ng PhilHealth funds talaga, oh. Hindi tayo makatulog nito eh. Meron na ngang statement itong aking mga kasama ng mga ekonomista na yung sa grupong Wag Kang Kukurap, no? Bakit naman yung 89 billion na sobrang pondo ng PhilHealth ay ibabalik pa sa National Treasury para magamit pa ng mga projects na hindi naman sinasabi anong projects. Eh, baka naman karamihan dyan sa perang yan ay gagamitin lang ng mga congressman sa kanilang mga special projects. Yun po ang ayaw natin kasi yung batas po na nag-create niyang PhilHealth na yan ay klaro na yung pondo niyan ay para sa benepisyo ng mga miyembro. Ngayon kung sobra, hindi po yan pocket money ng National Treasury. Kasi kung may sobra man yan, eh di dapat eh, dagdagan nila yung mga serbisyo dahil itong mga dialysis na ito kulang na kulang. Sa cancer ay may limit lamang kung magkano ka lang makukuha mo. Ba't ginusto mo ba na mag-cancer sila? Ay, ginusto ba nila yun? Eh, siyempre, pambira naman kayo. Kung nagbabayad naman po ng premium, dagdagan nyo na lang kaya ang premium kung sila ay may cancer. Basta lang, sana yung 89 billion na yun na pondo ay ibigay nyo sa miyembro, sa taong bayan. Dahil marami pong mga senior citizen, di man nga maka-afford ng kanilang mga medicine. Di man maka-afford ng may cerebral palsy, eh, hindi maka-afford bumili ng wheelchair na yan, na 40,000 yata yung wheelchair na yan. Parang special yan para sa mga may cerebral palsy na mga bata at tao eh. Kaya, wag naman po ninyo ng ano, kunin yung PhilHealth na 89 billion. Ibigay na yan sa additional services. Eh, dagdagan na yung mga coverage. Lalo na po yung may mga cancer. At please naman, mag ano naman ang PhilHealth, magkusa naman na sila ang mag active sa pagpapamiyembro ng mga indigent, mga katutubo. Ayan, mga katutubo po, indigenous people, marami talagang walang PhilHealth. Di naman nila alam ano yan eh. Eh, ba't di kayo magpa, ano doon, utos doon sa bukid? Ano po, tutulungan sila.
Gising-gising lang po dyan sa PhilHealth, maraming mabubuting tao dyan. Maraming abogado dyan. Oh. Yun nga ang reklamo namin noon na yung mga members namin, mga PWD, eh, hindi naman dumadating yung pangalan sa PhilHealth. Yun pala, na-stuck doon sa Department of Health. Kasi ginawa nyo pang middleman yung DOH eh. Galing sa LGU, pupunta pa yung listahan ng mga indigents o ano, PWD doon sa DOH, tapos babalik pa sa PhilHealth. Ano ba? DOH, nagdagdag lang kayo ng inyong mga ano trabaho diyan. Clerical lang yan. Idiretso na yan sa PhilHealth. Yun nga, kaya nag-meeting ako sa OIC noon ng PhilHealth eh, dahil alam nyo, kayong mga may pang-ospital kayo ay nakaka-relax kayo. Eh, mga tao mahirap at mangmang. Pag nagkasakit po sila, ano po, hindi na lang sila pupunta ng ospital. Di ba? Pawalang halaga ang buhay dito sa Pilipinas pag mahirap ka. Kaya no po tayo sa pag-transfer o pagkuha ng 89 billion na surplus funds ng PhilHealth. No po tayo dyan. Protect our PhilHealth funds para sa mga mahihirap, mga katutubo, mga PWD at mga matatanda at may mga malubhang sakit. Sige po, Attorney Guanzon po, P3PWD Party List.